Mag-vote kayo. Ako nang bahala. You guys can just rest.
No, there is no evening gown whatsoever during the
Kumpirmado, wala ng evening gown. Isang malaking pagbabago raw ang magaganap sa kompetisyon this year sa 73rd Miss Universe. Ito ang isiniwalat at kinumpirma ng kandidatang si US Virgin Islands. Pasabog na revelasyon at twist tungkol sa malaking pagbabago raw sa evening gown competition, isiniwalat. Narito ang buong detalye, panoorin. Ngayong araw ang ika-day 5 ng kompetisyon. Ginanap ang fittings at orientation ng mga kandidata. Makikitang pinangunahan ni Anne Jakrajutatip ang orientation ng 128 candidates. Dito, idinitalye ni Anne Jakrajutatip sa mga kandidata ang isang malaking pasabog na pagbabago, specifically sa preliminary competition. Ayon kay US Virgin Islands, isang malaking pagbabago raw ang magaganap sa darating na preliminary competition dahil wala na raw evening gown competition sa preliminary.
No, there is no evening gown whatsoever during the preliminaries. So
Sa magaganap na preliminary competition, wala na raw evening gown. Tanging swimsuit competition at national competition na lamang daw ang magaganap. Ito raw ay kinumpirma mismo ng Miss Universe Organization sa kanila.
it's only swim and our costumes.
Costumes, yeah.
Yes. So that is solid. That is confirmed.
And we found that out today also.
Yes. So that is confirmed. No evening gown.
So sorry, guys.
Sorry.
We're gonna
Tanging sa Grand Coronation na lamang daw sila mabibigyan ng pagkakataon na maipakita at mairampa ang kanilang final evening gown. Yun ay kung makakapasok sila sa top 10. Ito raw ay kumpirmado na.
We're gonna have evening gown. We're all gonna get to do our walk on the night of the crowning, hopefully.
Hopefully.
But you'll still see
Well, that's still in the air, but that was something that was said. But
Pagbubunyag pa ulit ni US Virgin Islands, during preliminary competition raw, magmula sa kanilang intro, diretso na daw agad sila sa kanilang swimsuit competition at pagkatapos daw ng swimsuit ay diretso na rin daw agad sila sa national costume competition at wala ng evening gown competition. Yan ay kinumpirma raw mismo sa kanila ng Miss Universe Organization ngayong araw.
so that the intro, as always, then we're going straight to swim, and right after swim, we're going straight into our national costumes, and that's officially what the preliminary show is going to be.
We got that confirmation today.
Ayon pa nga kay US Virgin Islands, ang bibigyan daw ng scores ng mga judges sa preliminary competition ay ang closed-door interview ng mga kandidata at ang preliminary swimsuit competition. Kaya nang malaman raw niya ito na tinanggal na nga ang evening gown, ay nasorpresa daw siya dahil meron pa naman daw sana siyang naihandang evening gown para sa preliminary.
What is only judged for preliminary is the interview, which is super important, and swimwear.
And allowing us to kind of express our
I found that out today as well. I was very surprised to hear that.
Ngunit meron daw twist na magaganap sa preliminary. Meron daw pasabog na dahilan kung bakit tinanggal na raw ang evening gown competition sa preliminary. Ito ay dahil sa darating na November 12, magkakaroon daw sila ng pasabog na photoshoot at pasabog na gala. Dahil magkakaroon daw ng online voting separately para sa best in evening gown.
The 12th, we're going to have a photo shoot slash gala because they're going to have another online voting for the best evening gown for the 12th.
November 16th.
So kahit natatanggalin na raw ng MUO ang evening gown competition sa preliminary, kakailanganin pa rin daw nila ng dalawang evening gown. Isa ay para sa magaganap na pasabog na photoshoot. Hindi raw ito magiging parte ng judging sa preliminary, pero ito raw ay para sa gaganapin na pasabog na online voting. Kung sino raw makakakuha ng pinakamataas na vote sa evening gown photoshoot na ito ay mag-uuwi ng titulong Best in Evening Gown.
So we technically do need to have two gowns. One of them is for a photo shoot, and that is going to be not a part of the judgment for the show itself, but it's going to be best evening gown online.
At dahil dito, kahit na wala raw evening gown competition sa preliminary, ay mabibigyan pa rin daw silang lahat ng pagkakataon na maipakita ang kanilang pasabog na evening gown.
We all get a chance to display our gowns, not our finals gowns, but like a gown that we really want to shoot in. And then we're gonna have the evening gowns for the finale.
What's my
So
Isiniwalat din ni US Virgin Islands na hindi na raw top 20 ang papasok sa semifinals sa Grand Coronation, kundi top 30 na raw ang kukunin na siyang magpapatuloy sa kompetisyon.
we might have our chance to shine with another gown.
But yeah, the top 30, they're gonna walk in their swim. Top 15 or 10 is gonna go in evening gown, and then top 5, and then the winner.
Samantala, nagbigay naman ng mensahe si Chelsea Manalo sa kanyang mga taga-suportang nagpupuyat sa kakaabang sa kanya. Say nito, magpahinga muna raw ang kanyang mga supporters na laging nagpupuyat dahil sa kakaabang sa kanya. Kung maaari raw sana ay tulungan siya sa botohan sa Miss Universe app at siya na raw ang bahala.
Maybe you can download the app of Miss Universe. Search niyo yung Philippines. Go ahead, mag-vote kayo. Ako nang bahala. You guys can just rest. Magpahinga kayo dyan. It's
Ayan, anong say mo sa pasabog na twist na ito na magaganap sa preliminary competition at dahil record-breaking ang history ng 73rd Miss Universe ngayong taon dahil sobrang dami nila, 128 candidates ang naglalaban-laban ngayon sa corona, kabilang dito ang apat na Pinay. Sa tingin mo, ilang porsyento kaya ang tsansa ni Chelsea Manalo na makakapasok sa top 30? Top 30 raw, hindi na top 20. Anong say mo?